Magandang gabi po. Ang ating gagawa ng Ugnay-Panahong Pagninilay ay ang Ebanghelyo ni San Marcos para sa 7 ng Setyembre, taong kasalukuyan. Ito po'y pinamagatang Pagpapagaling sa Bingi at Pipi. Ang konteksto po, makikita natin si Jesus na kung saan hinipo niya ang tainga at dila ng isang lalaking bingi at pipi. Sa pamamagitan po ng kanyang salita, Efata, o mabuksan ka, nagkaroon ng bagong pandinig at panibagong tinig ang lalaki. Kung titignan natin ang kontekstong panlipunan, marami pong tao ang bingi sa sigaw ng katarungan, pipi sa harap ng mali, at manhid sa panawagan ng kapwa. Tulad ng lalaking ito, tayo rin ay kailangang hipuin ng Panginoon upang muling makinig sa Diyos at magsalita para sa kabutihan. Tayo po muna ay manalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, hipuin mo ang aming puso upang kami makinig sa iyong salita at magsalita para sa katotohanan. Buksan mo ang aming tainga upang marinig ang hinaing ng aming kapwa at buksan mo ang aming bibig upang magpahayag ng pag-ibig, hindi ng pagkamuhi. Gamitin mo kami bilang iyong tinig sa mundo. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating pagninilay ay papamagatan nating Efata, huwag manahimik, huwag magbulag-bulagan. Napakarami po ngayon ang pipi sa harap ng katiwalian, mga abuso o kasinungalingan. Hindi sa dahil wala silang boses, kundi dahil mas pinipili nila ang manahimik. Ang Ebanghelyo ay isang panawagan na huwag manatiling bingi sa katotohanan at huwag manahimik sa harap ng mali. Ang pananampalataya ay hindi lang pakikinig, kundi pagsasalita rin para sa Diyos, para sa kapwa, para sa katarungan. Ang pananampalataya na walang kilos o aksyon ay patay. Para po sa linggong ito, tayo'y nahamon na makinig ng mas malalim sa ating Diyos, sa ating pananalangin, at sa ating kapwa sa kanilang pangangailangan.
Tayo rin po ay hinahamon na huwag matakot magsalita kung may nakikita tayo na dapat ituwid o ipaglaban. Ang sabi nga nila, kaya namamarali ang kasamaan ay dahil sa walang ginagawa ang mga taong matuwid at sila'y nananahimik lamang. Muli po, huwag matakot magsalita kung may nakikita tayong kailangang ituwid o ipaglaban. At para sa ating mga tanong sa ating pagbabahaginan, una, ano ang mga bagay na tila bingi o manhid na ako sa panawagan ng Diyos o ng kapwa? Kailan ang huli kong pagkakataon na pinili kong manahimik kahit alam kong dapat akong magsalita? Pangatlo, sa anong paraan ako tinatawag ni Jesus na maging tinig ng kanyang awa at katarungan? Isa pong magandang gabi at nawa ay patuloy tayong pagpalain ng ating Poong Lumikha sa ating paglalakbay, sa ating buhay, pananampalataya. Amen.